Ikinainit naman ang ulo ng mga taga-MMDA ang motorcycle taxi rider na sinubukang tumakas matapos masita sa pagdaan sa EDSA busway kahapon. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Dave Abuel.
Pasado alas 8:30 ng umaga kahapon, walang takot na dumaan sa EDSA busway ang rider na ito sa kasagsagan ng traffic sa EDSA northbound sa Cubao. Pinara siya ng mga MMDA enforcer. Pero si Kuya nagdire-diretso pa ng takbo. Muntik pa ngang masagasaan ng isang enforcer. Pero kalaunan ay na-corner din ang rider ng limang enforcer. Ikinadismaya naman ng pamunuan ng MMDA ang naging aksyon ng rider, lalo't may angkas pa itong pasahero.
Well, unang-una, natikitan po natin siya ng paglabag sa ating busway ordinance. Pangalawa, tinikitan din po siya ng reckless driving.
Pero ang pagiging pasaway ng rider, balak na raw tuldukan ng MMDA.
Maghahain po kami ng complaint, formal complaint na ipapasa po dito sa kanilang kumpanya, which is Move It, and a recommendation po sa Land Transportation Office for the possibility of revocation po ng kanyang driver's license.
Ang employer naman niya na Move It Philippines, permanente nang ibinan sa kumpanya ang rider. Sa Maynila naman, pasado alas 12 ng madaling araw kanina, makikita ang UV Express na ito na binabaybay ang España Boulevard pa-Welcome Rotonda. Pagdating sa panulukan ng Vicente Cruz, binangga nito ang isang motorsiklong patawid na sana. Sa isa pang kuha ng CCTV, kita ang paggulong ng rider sa kalsada at pagtalsik ng kanyang helmet. Sinubukan pa niyang tumayo pero napahiga rin siya sa kalsada. Mapapansin ding kulay pula na ang traffic light ng dumaan ng van sa intersection. Ayon pa sa tanod, mabilis ang takbo ng van.
Mabilis po. Kasi galing po siya ron eh. Dire-diretso siya eh. Wala naman siyang hinto-hinto. Nung nabangga niya lang po kaya siya huminto. Nakita niyo naman po sa CCTV, naka-red light na po nung tumawid, nung dumiretso siya eh.
Agad namang nagsipuntahan ng mga nakakita, kabilang ang ilang tanod para tulungan ng rider. Napasugod na rin ang ilang kaanak ng rider sa lugar matapos tawagan ng mga otoridad.
Hindi daw magalaw yung kamay niya. Ikino-ordinate sa Jose Reyes.
Sabi niya po sa dibdib ang masakit sa kanya, tsaka ito pong kanang paa.
Depende pa raw sa magiging usapan nila ng driver ng van kung magsasampa sila ng reklamo.
Ayun nga, sabi ko sa kanya, kitang-kita naman, vehicle against ano yun eh. Against vehicle, may tumumba din eh. Kapag ka hindi magkasundo, eh, may impound naman to.
Tumanggi ng humarap at magbigay ng pahayag ang driver ng pampasaherong van. Dinala na sa Manila Traffic Bureau ang dalawa para sa posibleng pag-areglo. Para sa 1PH, Dave Abuel, News 5.